Makinig ka, kailangan kong bigyan mo ito ng pansin. May isang tao na nararamdaman ang isang bagay para sa iyo. Hindi ito basta-basta lang, hindi ito isang bagay na lilipas. Ito'y isang malakas at matinding pakiramdam na nandyan, kahit hindi mo ito malinaw na makita. Ang taong iyon ay naghihintay ng tamang pagkakataon, o siguro nagpapalakas ng loob, pero ang totoo ay gusto niyang sabihin ang isang mahalagang bagay sa iyo. At hindi ito basta mensahe lang. Ito'y isang bagay na maaaring baguhin ang iyong pananaw sa lahat ng ito. Pinagmamasdan ka niya sa paraang walang ibang gumagawa. Hindi lang tungkol sa kung paano ka magsalita o kumilos, kundi kung sino ka talaga. Napapansin niya ang mga bagay na marahil hindi mo pa napapansin sa iyong sarili. Ang taong ito ay nararamdaman ang isang koneksyon sa iyo na mahirap ipaliwanag, ngunit imposible ibsan. At gusto niyang malaman mo iyon. Ang tanong ay, handa ka na bang makinig? Kaya mo bang tanggapin na may isang taong may ganitong ugnayan sa iyo, na nakikita kung sino ka talaga? Dahil, minsan, ang problema ay hindi sa iba, kundi ang takot nating payagan ang isang tao na pumasok ng totoo. At nararamdaman ko na ito ang tinutukoy ngayon. Ayaw ng taong ito na lokohin ka, ayaw niyang manipulahin o kontrolin. Gusto lang niyang malaman mo na mayroong isang espesyal dito, isang bagay na inyong dalawa lang ang nagbabahagi. Hindi ito tungkol sa pagpe-pressure, ni paghingi ng kahit ano mula sa iyo. Tungkol lang ito sa pagmulat ng iyong mga mata at pagtingin sa kung ano ang nandyan na. Alam mo na ang ganitong mga koneksyon ay hindi basta-basta nangyayari. May dahilan ang mga ito kahit hindi natin agad maintindihan. Hindi sinusubukan ng taong ito na sakupin ang iyong espasyo o pilitin ka, pero ayaw din niyang dalhin ito mag-isa. Ngayon, nakasalalay na lahat sa iyo. Pagnilayan mo, ilang beses na sa iyong buhay na hinayaan mong lumampas ang isang mahalagang bagay dahil nag-alinlangan ka, dahil inisip mong hindi pa tamang oras o hindi sulit ang panganib. Huwag magkamali. Hindi hinihiling ng taong iyon ang pagiging perpekto mula sa iyo, hindi siya naghihintay ng isang kwentong pampanitikan o isang handang sagot. Gusto lang niya ng pagkakataong ipakita ang nararamdaman niya upang sabihin ang nakaimbak na emosyon. At bihira yon. Ang isang tao na handang magbukas ng ganito, na walang anumang garantiya, ay bihira. Pero alam kong baka nakadarama ka ng pag-aalinlangan, at normal lang iyon. Baka iniisip mo, totoo ba ito? Sulit ba ito? Ang sagot dyan, walang sinuman ang makapagbibigay sa'yo. Kahit siya mismo ay hindi. Ang magagawa niya lamang ay ipakita sa iyo ang nararamdaman niya, maging tapat, at ang natitira well, ang natitira ay nasa sayo. At huwag mong isipin na ito ay mareresolba mag-isa. Ang mga koneksyon na ganito ay hindi nalulutas sa katahimikan. Ang pag-iwas o pagbalewala ay nagpapahirap lamang sa lahat ng bagay, dahil ang mga ganitong bagay ay hindi nawawala. May nararamdaman ka rin kahit na hindi mo pa ganap na malinaw ito. Maaaring isang maliit na spark lamang, isang intuition, pero nariyan yon.
At ang pinakamahirap, minsan, ay aminin iyon sa iyong sarili. Napansin mo ba kung paano ka pinakiramdam ng taong ito? Hindi lamang kapag magkasama kayo, kundi pati kapag magkahiwalay kayo. Ang paraan kung paano siya pumapasok sa iyong mga isipan, kahit hindi sinasadya. Ang paraan kung paano parang nauunawaan ka niya sa mga oras na walang ibang makapagagawa. Ito ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito nangyayari sa lahat. At kung nararamdaman mo ito, kahit gaano kaliit, sapat na iyon upang bigyang pansin. Ang gagawin mo dito ay isa pang usapin. Maaari mong piliing lumayo, balewalain, magpanggap na walang espesyal. Pero, sa totoo lang, sa tingin mo ba gagana yon? Dahil, sa kaibuturan, ang mga bagay na talagang mahalaga ay laging bumabalik, sa isang paraan o iba pa. At kung ang taong ito ay konektado na sa iyo sa ganitong paraan, kahit ayaw mong aminin, hindi iyon mawawala dahil lang sinubukan mong itulak ito sa ilalim ng karpet. Sa kabilang banda, maaari ka ring pumili na gumawa ng isang hakbang. Hindi kailangang maging isang malaking lundag, hindi kailangang maging isang tiyak na bagay. Maaari itong maging isang pag-uusap, isang salita, isang tingin. Maaari lang itong maging pagpapakita na ikaw din ay may nararamdaman, kahit hindi mo pa alam ang gagawin dito ngayon. Iyon na ay sapat na para sa kanya na maunawaan na ikaw ay bukas. Na ikaw ay handa. Dahil, tingnan mo, hindi naghihintay ang taong ito ng perpektong sagot. Alam niya na hindi ganoon gumagana ang buhay. Ang gusto niya ay isang bagay na totoo. Gusto niyang malaman kung nararamdaman mo rin, kung nakikita mo rin ang nangyayari dito. At kung nakikita mo, bakit hindi bigyan ng pagkakataon? Bakit hindi tuklasin ng magkasama kung ano ang ibig sabihin nito? Ang totoo ay napakarami nating takot. Takot na masaktan, takot na magkamali, takot na magmukhang mahina. Pero naisip mo na ba kung ano ang pwedeng mawala sa'yo dahil sa takot na ito? Naisip mo na ba na baka lang, baka lang, ang koneksyon na ito ay isang bagay na hindi mo na muling makikita, kahit hindi na sa ganitong paraan? Dahil walang sinuman ang magkakatulad, walang sinuman ang nakakaramdam ng pareho. At kung ano ang meron ka sa taong ito ay natatangi. Hindi ko sasabihin sa iyo kung ano ang gagawin. Iyon ay desisyon mo. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, kung nakakaramdam ka ng anuman, kahit na maliit, huwag mong ipagsawalang bahala. Huwag mong palampasin. Dahil hindi naghihintay ang buhay. Hindi humihinto ang oras para magdesisyon tayo kung ano ang gagawin. At kapag napansin mo, baka huli na ang lahat. Ang taong ito ay handang magpakita ng kanyang nararamdaman, harapin ang posibilidad na ma-reject, harapin ang kanyang sariling takot para ipakita sa iyo kung ano ang nararamdaman niya. May ideya ka ba kung ano ang ibig sabihin nito? Kung gaano karaming tapang ang kailangan dito?
At ikaw, ano ang handa mong gawin? Hindi ako narito para maging romantiko. Mahirap ang mga koneksyon na tulad nito dahil pinipilit nila tayong tumingin sa loob. Hinahamon nila tayo, inilalabas tayo sa ating comfort zone. Pero sa parehong oras, binabago nila tayo. At minsan, ito ang kailangan natin. Isang tao na talagang nakakakita sa atin, na hinahamon tayo na maging mas mabuti, na tumutulong sa atin na makita kung ano talaga ang mahalaga. Kaya, tinatanong kita, handa ka bang sumugal? Handa ka bang bigyan ito ng pagkakataon? Hindi para sa kanya, kundi para sa'yo. Dahil, sa huli, karapat-dapat ka ring makaramdam ng tunay na damdamin. Karapat-dapat ka ring magkaroon ng isang tao na makakakita sa'yo, na makakaintindi sa'yo, na gustong makasama ka, kahit na sa mga mahihirap na sandali. Ang taong ito ay naghihintay ng iyong sagot, kahit na hindi niya ito sabihin ng direkta. Binibigyan ka niya ng espasyo, dahil iginagalang niya ang nararamdaman mo, ngunit hindi siya makakapaghintay magpakailanman. At, kung wala kang gagawin, baka hindi mo na malaman kung ano ang maaaring nangyari. Kailangan mong maunawaan na ang sandaling ito, ang desisyong ito, ay hindi hihintayin ka magpakailanman. May mga bagay na nangangailangan ng tapang, kahit na tayo ay natatakot. At nandito ka ngayon, sa harap ng isang bagay na maaaring magbago ng lahat, ngunit nakasalalay din sa iyo upang mangyari ito. At sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na baka kailangan mong marinig, ang hindi paggawa ng anuman ay isang pagpili na rin. At ang pagpili na ito ay may mga kahihinatnan din. Ang taong ito ay may itinatago, isang bagay na may kaugnayan sa iyo, isang bagay na hindi maaaring sabihin kung papaano-paano lang. Hindi lang ito tungkol sa mga salita. Ito ay tungkol sa kung ano ang kinikimkim ng mga ito, tungkol sa bigat ng kung ano ang kahulugan nito. At nararamdaman mo ito, hindi ba? Dahil hindi ka nandito kung hindi mo nararamdaman. Dahil, sa kaibuturan, alam mong mayroong ibang bagay pa. Alam ko na mas madali ang magpanggap, magkunwaring walang nangyayari. Ginagawa natin ito palagi. Pinipili ang pinakaligtas na daan, ang hindi nangangailangan ng maraming pagsisikap, ang hindi nag-aalis sa atin sa ating nakagawian. Ngunit gusto kong tanungin ka, ano ba ang tunay mong gusto? Hindi ang mukhang mas komportable o mas madali. Ano ang talagang gusto mo? Dahil sa huli, ito ang mahalaga. Kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang handa kang ipaglaban. Ang tao na ito ay hindi sinusubukang pahirapan ang iyong buhay. Sa kabaligtaran, siya ay naglalayong magdala ng isang bagay na baka hindi mo alam na kailangan mo. Hindi ito tungkol sa presyon, hindi ito tungkol sa paglikha ng di makatotohanang mga inaasahan. Ito ay tungkol sa sinseridad. Tungkol sa katotohanan. Gusto niyang malaman mo kung ano ang nararamdaman niya, dahil ang pagtatago nito ay hindi na isang opsyon para sa kanya. Ngunit gusto rin niyang malaman kung ikaw ay may nararamdaman din. At huwag mong sabihin na hindi mo alam. Dahil kung umabot ka na rito, alam mo na. Maaaring magulo, maaaring bago, maaaring nakakatakot.
Ngunit alam mo. Nararamdaman mo. Maaaring maliit, maaaring isang simula, pero nandyan. At ang pagwawalang bahala dito ay hindi makakapatigil dito. Kaya, bakit hindi bigyan ng pagkakataon? Bakit hindi magbigay ng espasyo para makita kung saan ito hahantong? Ang tao na ito ay inilalagay ang isang mahalagang bagay sa iyong mga kamay. Para bang sinasabi niya, tingnan mo, ito ang meron ako. Ito ang nararamdaman ko. Ngayon, nasa sayo na ang desisyon kung ano ang gagawin dito. Ito ay nangangailangan ng malaking lakas ng loob, higit pa sa maaaring naiisip mo. At ngayon, ikaw na ang magdedesisyon. Handa ka bang maging tapat sa kanya? At, mas mahalaga, handa ka bang maging tapat sa iyong sarili? Alam ko na marahil ikaw ay nag-isip sa mga panganib, sa mga kawalang katiyakan, sa lahat ng maaaring magkamali. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga katiyakan. At, madalas, ang mga pinakamahalagang bagay, ang mga tunay na makakabago ng iyong buhay, ay kasama ng maraming pag-aalinlangan. Parte ito ng proseso. Ito ang nagpapakatotoo sa lahat. Ang tao na ito ay nakikita ang isang bagay sa iyo na baka hindi mo pa nakikita. Siya ay naniniwala sa isang bagay na kayong dalawa ay maaaring bumuo ng magkasama. Hindi ko sinasabi na magiging madali o na lahat ay maaayos agad-agad. Pero sinasabi ko na, kung mayroong isang pagkakataon para sa isang bagay na totoo, isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay ng malalim, sulit ito subukan. Sulit ito, kahit papaano, na huwag isara ang pintuan bago pa man ito buksan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang hinihintay mo? Ano ang pumipigil sa'yo? Dahil sa huli, ikaw ang magdedesisyon. Ikaw ang pipili. Ang taong iyon ay nakagawa na ng unang hakbang, kahit tahimik, kahit hindi pa ganap na naglalantad ng sarili. Siya ay naghihintay. Ngunit kailangan din niyang malaman na hindi siya nag-iisa rito. Kailangan niyang maramdaman na handa kang maglakad sa kanyang tabi, kahit dahan-dahan, kahit paunti-unti. Hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot ngayon. Walang may alam. Ang kailangan mo ay maging totoo sa iyong sarili at sa kanya. Kailangan mong tingnan ang nararamdaman mo at magdesisyon kung handa kang tuklasin ito. Kung handa kang magbigay ng pagkakataon, na hayaan ang isang bagong bagay na mangyari. At kung hindi ka handa, ayos lang. Ngunit tiyakin mo iyan. Huwag mong hayaang mag-iwan ng puwang para sa mga panghihinayang, para sa mga paano kung. Dahil kapag lumipas ang pagkakataong ito, maaaring hindi na ito bumalik. Isipin mo ito. Ang taong iyon ay hindi basta na lang dumating sa iyong buhay.
At kung anong mayroon kayo, kahit na nagsisimula pa lamang, ay bihira. Ito ay isang bagay na dapat tignan ng may pag-ingat, ng may atensyon. Huwag mo itong itapon ng hindi muna nag-isip. Dahil sa kaibuturan mo, alam mo. Alam mo kung gaano ito kahalaga. Nasa harap ka ng isang pagkakataon na hindi lahat ng tao mayroon. Ang pagkakataon ng isang tunay na koneksyon, ng isang bagay na maaaring magpabago sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili, ang iba, at ang mundo. At hindi ito basta-basta. Bihira ito. Especial ito. Ngunit, nakasalalay sa iyo ang susunod na hakbang. Nasa iyo ang pagpapasya kung papayagan mo itong magkaroon ng puwang sa iyong buhay. Ang buhay ay puno ng ganitong mga sandali, mga sangandaan kung saan kailangan nating pumili sa pagitan ng kung ano ang ligtas at kung ano ang totoo. Sa pagitan ng kung ano ang nagpapanatili sa atin sa parehong lugar at ng kung ano ang nagpapalaki sa atin. Sa pagitan ng takot at ng posibilidad. At ngayon, ikaw ay nasa harap ng isa sa mga sandaling ito. Hindi mo ito matatakasan. Hindi mo maaring magpanggap na hindi ito umiiral. Ang taong ito ay nagbigay na ng unang hakbang. Pinili niyang magbukas, pinili niyang maniwala na ikaw ay isang tao na karapat-dapat malaman kung ano ang nararamdaman niya. At iyan ay isang regalo. Isang regalo na hindi lahat ng tao ay may lakas ng loob na ibigay. At ikaw, ano ang gagawin mo dito? Tatanggapin mo ba? Magbibigay ka ba ng hakbang palapit sa kanya? O hahayaan mo bang mawala ang pagkakataong ito? Alam kong hindi ito madali. Alam kong kailangan ng tapang. Pero alam ko rin na kaya mo ito. Dahil sa kalooban mo, alam mong sulit ito. Na, kahit na may mga pag-aalinlangan, mga takot, ito ay isang bagay na nararapat pagbuhusan ng atensyon. Isang bagay na nararapat alagaan. Isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay kung ikaw ay handa. Kaya, hinahamon kita. Hinahamon kita. Na magbigay ng hakbang. Na huwag manatiling nakatigil. Na huwag hayaan ang takot o kawalan ng katiyakan na pigilan kang maranasan ang isang tunay na bagay. Ang taong ito ay naghihintay para sa iyo. At, higit pa roon, ikaw ay naghihintay para sa iyong sarili. Naghihintay sa sandali kung kailan magpapasya kang maging totoo sa nararamdaman mo, sa gusto mo, sa kung ano ang talagang mahalaga. At, kung nararamdaman mong taong ito ang kinakausap ko, kung nahipo nito ang iyong damdamin, nais kong hilingin sa iyo ang dalawang bagay. Una, na huwag mong baliwalain ang nararamdaman mo ngayon. Huwag mong hayaang lumipas ito. Maglaan ng sandali, magmuni-muni, at isipin kung ano talaga ang gusto mo. At pangalawa, na ibahagi mo ito rito sa akin. Mag-iwan ng komento na nagsasabi kung ano ang iyong napansin, naramdaman, kung ano ang nagising sa iyo ng mensaheng ito. Mahalaga ang iyong kwento, mahalaga ang iyong boses, at nais kong marinig ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, gawin mo na ngayon.
Dito, ang mahalaga ay ang katotohanan, ang mahalaga ay ang koneksyon. Hindi tayo nandito para magpalipas ng oras, kundi para pag-usapan ang tunay na mahalaga sa buhay ng bawat isa sa atin. At kung nahipo ka ng mensaheng ito, mag-iwan ng like. Isang simpleng kilos, pero makakatulong ito sa akin na maipamahagi ang mga pagsasaliksik na ito sa mas maraming tao. Ngayon, nasa iyo ang desisyon. Maaari kang magpatuloy, mag-ugnay, at alamin kung ano ang nais sabihin ng taong ito sa iyo at, ang mas mahalaga, kung ano ang nais mong sabihin sa kanya. O maaari mong palampasin ito. Ngunit anuman ang iyong desisyon, gawin mo ito ng may tapang. Gawin mo ito ng may bukas na puso. At tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Palaging mayroong isang taong nakakakita sa iyo, nararamdaman para sa iyo, at naniniwala sa iyo. At iyon, sa sarili nito, ay patunay na ikaw ay mahalaga, na ikaw ay may kahalagahan. Kaya, sige na. Gawin mo itong sulit. Nararapat sa iyo ito. Umaasa ako na nakahanap ka ng makabuluhan dito. Ngayon ay oras mo na para kumilos. Magrehistro, magkomento, mag-like, at, higit sa lahat, mamuhay ng may katapatan. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito. At nandito ako, naghihintay na marinig ka.